Okay, doon sa mga nagtanong na kapag ka yung kanilang uh, sasakyan ay in-start ay uh, yung kambyo ay nagalaw. Gumagalaw siya. Kapag ka pinatay o inop yung makina, gumagalaw yan, gumagalaw. Ito, ibabahagi ko lang ito at uh, sasagutin ko lang base din doon sa aking karanasan. Kasi ang uh, mga old model na sasakyan, lalo't higit sa lahat yung mga diesel. Para sa akin lang ha, kung isang halimbawa luma na sasakyan, normal ha. Normal lang na ang uh, sasakyan ng uh, luma kapag ini-start, kumakalog na ito, gumaganon. Pag pinapatay, gumaganon na siya. So, doon sa mga nagsasabi na sa spring, ah, uh, na ano ko na yan, nasubukan ko na yan na pinalitan ng spring. Marami na akong napalitan ng spring niyan. Yung may mga spring ha, yung may mga transmission na gumagamit, uh, hindi rin nagbabago. So, ang aking, uh, sa aking karanasan, yung sinasabi ko lang, yung pinaka-finger niya, lumuluwag, kaya siya uh, kumakalog kapag ka ini-start at saka uh, pina, ino-off yung makina. So, sa akin, yung mga nahawakan kong sasakyan, yung mga naging sasakyan ko, uh, naging normal na talaga ito, gumagano. So, tingnan mo, i-start ko ha. Ayan. I-start ko yung aking uh, sasakyan at gagalaw yan. Ayan. Tapos mawawala siya o nawawala. So, ang uh, ganito kasi sasakyan, lalo't higit sa lahat yung mga luma ng sasakyan, yung pinaka-finger niya, yung gumaganon sa pinakakambyada niya, ay uh, nagagasgas na, kaya gumagalaw. Ayun, kaya pag pinatay yan, kumakalog din, gumaganon. Kasi may naging sasakyan din ako dati na, kasi ang mga sasakyan ko kalimitan diesel eh. Talagang gumagalaw, lalo na yung mga sasakyan ng mga jeep ay halos eh, talagang gumaganon. Para sa akin, nagiging normal na yun sa mga second hand na sasakyan. Okay, ganun lang yung kasagutan ko doon sa mga nagtanong kung bakit yung kanilang kambyo ay kapag ka, uh, inop yung makina at ini-start na galaw. Sa akin karanasan, normal na yun sa mga lumang sasakyan. Kaya wag na kayong magtaka na gumagalaw kasi nga yung pinakaloob ng uh, transmission, pinaka-finger nun, yung pinagkakapitan ng uh, finger at saka mismong finger, nagiging ano siya, uh, lumuluwag. Kasi nga nagagasgas. Kaya naging ganun. Pag pinalitan mo naman ng finger yon, tapos yung iyo namang pinag uh, kakapitan ng finger hindi napalitan, ganun pa rin yun.
Pero sa aking karanasan nga lang, walang nagiging problema. Kasi may naging sasakyan talaga akong nabili na pag ini-start eh, nagalaw at saka nakalog pag pinapatay. So wala naman, wala namang naging problema sa transmission. Para sa akin, nagiging normal na yun sa mga second hand na sasakyan. Okay, maraming salamat. At doon sa mga katanungan sa akin, yun ang aking kasagutan. Thank you.